Morning po sa inyong lahat. Ito na naman po si Dr. Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. At ngayon po, para doon sa mga hindi pa po nakakita ng aming mga ginagawa po na water vaccination ng live vaccine para po sa lahat ng aming manok dito, kasama po ang tinali, ay ipapakita po namin sa inyo ngayon. Pero bago po ninyo simulan ang water vaccination, dapat po ay nauhaw na po natin ang ating mga manok kasi hindi po kailangan po maubos nila yung bakuna within 1.5 hour pagka ito po ay natimpla po natin. So, paano po natin uhawin? Dito po sa aming farm, a day before ng scheduled water vaccination, yung painom namin sa hapon, binabawasan na po namin. Then, at 5 o'clock, no, pagtapos namin magpatuka at nakainom na, tatanggalin na po namin yung tubig noon. Then, kinabukasan, before watering po, doon na namin titimplahin yung bakuna. So, dapat po, hindi pa masyado mainit, timplahin nyo na yung bakuna para pag nilagay nyo, uminom na po siya. Okay, so ang ginagamit po namin dito ay yung hinahalo muna sa tubig. Yung kailangan ay meron tayong water stabilizer na tinatawag para po mawala yung mga hard water na tinatawag, yung mga impurities na pwede makaapekto po sa ating mga bakuna at para maging carrier din po siya. Ngayon, ang ginagamit namin ay yung dito sa amin, Cevamune or Neostab ang ginagamit po namin. Ang itsura po nito ay ganito po. So, ang itsura po nito, ganito po siya, no, nakalagay. Then, ang loob po, kulay asul po siya. Hindi po ito yung katulad ng ano, medyo nadudurog lang. Ganito po. Hindi ito yung ano ha, hindi kayo po pwedeng gumamit ng diluent. Iba po yung diluent dito. Nagkataon pares na ng kulay. Effervescent po ito, nadurog lang. Kung wala kayong ganito ho, ang po pwede nyong substitute ay yung skimmed milk. Yung skimmed milk, ang dosage po nun, 1 gram per liter. Okay, ng tubig. So at 1 gram per liter, ihahalo nyo po yun doon sa tubig na kayang ikonsumo ng manok within 1 to 1.5 hours. So, dito po sa farm namin, lahatan po gagawin. So, lahat yan tinali na yan, ay papainumin namin ng bakuna, no? Kasama po lahat yung mga nandun sa range na yon at yung nandun po sa range na nandun sa banda doon, okay? So, ito po ang itsura noon, mga classmates. So, ayan. Ang isang tableta naman kasi nito is good for around 50 liters. Yan. Okay, so effervescent po yan. Kung wala, skimmed milk ang gagamitin. No? Pagka walang skimmed milk, pagka walang ganyan, skimmed milk na lang, 1 gram per liter. So around 10 minutes, bago nyo po ihahalo yung bakuna dyan. Huwag nyo masyadong kakawkawin. Okay, so itong maliit na to, ito ang gagamitin natin timplahan ng bakuna. Nakahiwalay muna. Bago natin ihahalo, di-distribute doon sa tatlo na yon. Okay, so yan ang gagamitin namin para bakunahan po lahat ng yan. Kasama yung mga naka-range. So ito, haluin lang yan gently, ano, para kumalat yung water stabilizer and mag-stay lang yan ng 10 minutes, no, para siguradong yung mga tubig ay masaayos po. So ayun, after 10 minutes, no, ng pagka halo natin ng water stabilizer dito, or sa inyo kung wala nito ay skimmed milk. Yung bakuna naman, ito naman ho yung bakuna ay spherion na kasi ito, ibig sabihin bilog-bilog na, hindi na siya yung powder. So yan ay kailangan nyo na pong ihalo dito sa tubig. Okay, so hayaan nyo lang po siyang matunaw, huwag nyo masyadong mainip o kawkawin ng kawkawin. Okay, so yan, wala na. So itong gamit ko ay basta ND Lasota ito, no? MA5 Clone 30 in particular. Okay, so yan yon. So hayaan nyo lang siyang matunaw. Tapos huwag nyo kakawkawin with bare hands kasi baka dumikit yung mga bakuna. Okay, pwede siyang gamitan ng mga plastic na panghalo. Tulad po nung kahit na itong tabo na lang na ganito, para siguradong hindi maano, pwede nyong buhusan ng tubig para po mamix ng konti sa loob, no? Konting halo lang yan. Okay, so ayun. One circular motion lang po dapat. Kung may panghalo kayo, stick na plastic or wag yung kahoy, wag yung didikit basta sa panghalo ninyo. Okay, so haluin lang ng maayos. Wag masyadong mabilis ang pagkakahalo para mamix maigi yung bakuna. Okay, so pagtigil niyan umikot, pwede nang i-distribute dito kung saan ito po yung estimate namin na kayang ubusin ng 1.5 hours para po sa lahat. Ang water vaccination po, Madali po siyang gawin, pero ang mahirap po dito, dapat ay alam nyo kung paano gawin. Kasi kung hindi, baka mamaya nababad yung mga tubig sa painuman nyo. Dapat malinis din ang painuman, ha. Ay mawawalan din po ng saysay ito. Parang magiging placebo. In short, pag sinabing placebo, ay yung parang nagpainom lang kayo ng tubig, no? So, ito pong ginagawa ko, effective po ito sa amin at nakuha ko po ito sa mga ginagawa ko naman sa mga layers, sa mga layer breeders, broiler breeders, na kung saan napakarami po yung manok at amin pong wino-water vac pag mga boosters, no? Or pag mass vaccination na kung saan may threat ng sakit. Okay? So balik po tayo mga classmates. So eto, di-distribute na po natin yan sa tatlong ano na yan. Para ano, pagka na-distribute yan, kailangan din po ulit haluin para sigurado. At iwasan po mga classmates na kayo po ay nasa bilad, no? Kasi ang bakuna na live, madali rin pong masira yan. Okay, bawat isa kailangan haluin ng maayos para kumalat ulit yung mga bakuna sa loob bago natin ilalagay po doon. After mailagay doon, nahalo na ng ayos, papainom na po yan. Okay mga classmates, hindi po basta-basta ang gawa nito, parang andali-dali lang. Pero ito po ay kailangan siguruhin na gumagana po. Kaya kailangan po masunod yung bawat na steps na simple steps lang actually, pero dapat po yan ay masunod. Okay? So yan. Ngayon nahalo na po yan, ilalagay na po yan doon for distribution para po sa lahat po ng manok. Okay, so bawat isang manok, mga kalahati lang ng maliit na aming mga pasuyan or bago magkalahati, yun lang kaya niyan. At yun naman, mga nakagala namin, ganon din po. Yung kaya lang ubusin ng maximum 2 hours. So ayan mga classmates, I hope meron kayong napulot tungkol sa water vaccination po ulit na dati ko na rin pong pinresent sa inyo po. God bless po mga classmates.